Hi everyone, it's me again, Daniel Uy. And ano nga ba yung magiging pros and cons pag nagkaroon ka ng sariling sasakyan? Okay. Ito sasabihin ko sa inyo, marami to. Kaya nga lang, untian lang natin yung i-discuss natin. So sa pros, so syempre, anytime pwede kang umalis ng bahay mo. Pwede kang makapamasyal, pwede kang pumunta ng Tagaytay, magkape, pwede kang pumunta ng Baguio, magtaho. <laughs> Ayos, di ba? And any part of the Philippines pwede mo mapuntahan. Isa rin sa pros niyan, syempre, hindi gaya ng mga nakamotor, pag umulan, basa, kayo hindi. Yun nga lang, mamaya na sa cons. Ano pa ba pros? Syempre nakakapogi, nakakaganda. Then nakakatalino kasi mas magiging defensive driver ka. Dito naman tayo sa tawag dito, cons. Gastos. Magastos sa gas, magastos sa maintenance. Ano pa ba? Magpapa-car wash ka palagi. <laughs> Bibilan mo ng accessories para pumogi lalo, okay? So medyo magastos po ang pagkakaroon ng sasakyan. Ito nga lang, nasa opisina lang ako tsaka sa bahay. 2,000 ako per week. Valenzuela to Toyota Cubao before. Banggitin na natin kasi yun naman yung ano. Nakaka 2,000 ako per week. Ngayon pag sa Sunday, lumalabas pa kami, nagmo-more than kami. So mga 2,500. So para lumalabas 10,000 ako per month, pero pa yung pambayad ko sa monthly amortization ko. So ginagawa ko, pinagagrab ko yung sasakyan ko. Ako na mismo yung nagda-drive din. So isa pa sa cons niyan yung pag-aalis kayo, yung wala kayong parking lot. Ang hirap. Lalo pag pumunta ka ng Baguio, tapos nagkataon na season, ang hirap mag-ano nun, maghanap ng parking. Ano pa ba? Yun lang muna so far. <laughs> Naisipan ko lang to eh. Bye!